Tapos lagyan mo siya ng konting patis. Oo, nalagyan mo na ng cubes.
Oo.
Okay. Lagyan mo siya ng konting patis. Okay. Asa mo na yan. Ayan. Okay, talaga na. Okay. So, lagyan natin ng konting sugar. Konting sugar. Konti lang. Haluin mo. Haluin maigi ha. Tapos, takpan mo muna, palambutin mo muna. Anong palalambutin dyan? Ano dapat palambutin dyan?
Kangkong?
Hindi ah, anong palalambutin muna dyan?
Munggo.
Malambot na yung munggo. Ano pa yung palalambutin dyan?
Munggo nga.
Kalabasa.
Kalabasa.
O, sige, takpan mo muna yung kalabasa. Ay, yung kalabasa. Yung ano, takpan mo muna, pasimmer muna natin para lumambot yung kalabasa. Ayun. Yan ba yung takip niyan?
Hindi. Dito.
Okay. Doon mo yung takip, doon mo yung takip.
Wala ko to.
Yan, sige. Oh, tapos takip mo yung isa. Doon. Pagod ka na?
Hindi.
Very good. Hindi napapagod. Ngayon, antayin natin siya ng 10 minutes. Tapos, check natin kung malambot na o hindi, ha?